Magngingitngit. Kaya lahat ng ginagawa mo sa tama't tumpak, Ama ang iyong asahan, hindi ka magigil, hindi ka magigiyagis, ni hindi ka mawawalan ng pag-asa. Mga mahal, sumainyo ang kapayapaan. Nekkarameneyana, nekkarameneyana, nekkarameneyana. Buhay po ba ang Diyos? Pagising ko, parang ang hirap magsalita. Sabi ko, aba, magsasalita pa rin ako. Aba, mahirap kumain na. <laughs> Sabi ko, kakain pa rin ako. <laughs> Sabi ko, aba, pinapangit mo ang labi ko ha. Haharap pa rin ako sa tao. Aba, bakit nga kita pakikinggan? Talo ka. Panalo ang Diyos ko. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Mga mahal, ganun lang kasimple. Humarap po ako sa salamin. Para akong si Bakekang, sabi ko. Aba, nakaalsa ang labi ko. Sabi naman ng Espiritu, ang labi mo lang ang naiba't pumangit, anak ko. Subalit ang isip mo'y huwag mong papangitin, pakinggan mo'y ako. Aba, opo! Buhay ba ang Ama? Mga mahal, napakabuti ng Ama. Napakadakila niya. Kung lahat lang ng tao ay mapupuspos ng Espiritu niya, wala nang mapupuspos ng kung ano-ano pang kapuspusan. Kapuspusang kabaliwan. Buhay ba ang Ama? Mga mahal, katotohanan, katotohanan ang sakit tinuturan. Kung minsan, magpapakabuti ka, magpapakatotoo ka, may aagaw sa'yo, patatalo ka ba? Pag nagpatalo ka, katulad kanila. Buhay ba ang Ama? Kaya, habang kinukutya ka, nililibak ka, hinahamak ka, pinagbibintangan ka, kung ano-anong paratang sa'yo, pinagtatawanan ka, ano ang gagawin mo kung mabuti ginagawa mo? Hahatol ka ba? Ang sabi ng Ama, kung anong hinatol mo sa kapwa mo, siya rin hahatol sa'yo. Kung anong ginawa mo, siyang gaganti sa'yo. Kung anong tinanim mo, siyang aanihin mo. Ba't ka mababahala, matatakot kung laging mabuti ang tinatanim mo, ang binibigay mo, at ginagawa mo? Matakot ka kung ang ginagawa mo'y pagkukunwari. Subalit kung totoo, kahit saan dako ka makarating, ipaglaban mo ang katotohanan. Buhay ba ang Ama? Mga mahal, katotohanan, katotohanan, kung lahat ng tao matapang makipag-away, duwag sa kabanalan, walang mapipili.
Ang Kristo. Para iharap sa Ama. Sapagkat ang tagapamagitan ay Kristo lamang. Ang kahatulan, Amang walang hanggan. Buhay ba ang Ama? Kaya ang totoong nagmamahal sa sarili, nagpapahalaga sa sarili, binibigyan niyang tuon ang kanyang kaluluwa. Ang taong matalino, nagpapahalaga sa kaligtasan niya. Sumainyo ang kapayapaan, pagharian kayo. Nekkarameneyanam, nekkarameneyanam, nekkarameneyanam. Marami ang nagsasabi, kung eka ang Panginoon nagpapatawad. Tama. Sadyang nagpapatawad siya. Subalit, tulad ng prodigal son, anuman ang kanyang ginawang pagkakasala, pagkakamali, nagpakababa siya nang magbalik loob siya. Hindi na siya nagsalita ng kung ano-ano, kundi ang sabi niya sa sarili niya, magbabalik siya at aaminin niya lahat ng kasalanan niya. Kaya naman, sa pagbabalik niya, pinaghanda pa siya. Sa makatuwid, mga mahal ko, ang tunay na nagbabalik loob sa Ama, nagpapakababa siya. Tinatalikuran ang kanyang sarili. At inaamin niya yung mali niya at kamalian. Hindi yung nagmamatwid pat nangangatwiran. Hindi siya totoong bumabalik loob. Sapagkat nandun pa rin. Hindi pa lang niya masabing, hindi ko pa rin matanggap. Subalit naroon pa rin. Mga mahal, ang tunay na nagbabalik loob, bayaan mo kung anong sabihin ng kapwa mo. Ang mahalaga, ikaw na nagbalik loob, higit na may nakakakilala sa iyo, yaong sinukuan mo ng iyong buhay. Ang may pandinig ay nakarinig. Kaya ano man ang sabihin nila, ang Amay mahalaga na lugod siya sa iyo. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo, sapagkat yan ang buhay, yan ang pawang katotohanan. Nekkaramenianam, nekkaramenianam, nekkaramenianam. Tandaan ninyo, kung sinasabi ng isa, ganun siya, ganun siya, ganun siya. Sinabi ng isa, ganun siya, ganun siya, ganun siya. Sabi ng isa, ganun naman talaga sila. Sabi ng isa, ewan ko sa inyo. Pag tinura ng Ama, sino bang may mali sa inyo at walang mali sa inyo?
May sasagot bang, ako po ang mali, kung hindi aamin? At may sasagot bang, nagkamali po kami lahat, kung walang aamin? Subalit wala mang umamin, alam ng Ama kung sino sa kanila ang nagkakasala. Kaya kung totoo ka at nagpapakatotoo ka, hindi man aminin ng kapwa mo ang kamalian nila, ikaw idiretso mo ang totoo sa Ama. Buhay ba ang Ama? Mga mahal, katotohanan, katotohanan ang sakit tinuturan. Kung maliwanag lamang ang kaisipan ng tao, hindi madidimlan sa anumang mabuting pangunawa, mabuting layunin, at mabuting gawa. Patuloy na ito ang gagawin at sisibol ang tunay na galak sa damdamin. Pagpalain kayo. Nekkarameneyanam, nekkarameneyahanam, nekkarameneyahanam. Ang tunay naman at tapat sa katotohanan, hindi nakikinig, basta-basta humahatol kanino man. Kundi lahat ng anggulo at kalaliman ng bawat isa ay tinatarok, hinahanap. At kung hindi maabot ng lahat, ang mahalaga, ikaw na nagpapakatotoo, huwag kang humamak kanino man. Sa isa man sa kanila, ay huwag kang magsabing, ikaw talaga mali, ikaw talaga mali. Kundi sabihin mo, pares kayong mali. Sapagkat yun ang totoo. Hindi magkakagulo ang mga tao kung walang nagkamali. At hindi maglalaban-laban kung walang nagkakamali. Sa makatwid, kung pare-pare silang nasa tama at Ama ang kinikilala, mayroon bang magkakamali sa bawat isa? Kaya patotoo, ang nagkakamali, pagkatao. Kaya kapag nasa espiritu ng kalakasan ka, para kang baliw na nagsusumigaw sa kadakilaan ng Ama. Kapag mahina na espiritu mo, matatangay ka na ng kapwa mo. O mga mahal, huwag niyong panaigin ang sarili niyo. Manaig siya sa buhay niyo. Pagpalain kayo. Nekkarameneyahanam, nekkarameneyahanam, nekkarameneyahanam. Buhay po ba ang Diyos? Totoo po ba ang Diyos? Sapagkat kung hindi magnilay nga po ang tao. Sige nga, kahit na ba naman ikay sinasabing mayaman, kung wala kaya yung pagpapala ng Ama sa lupa, yumaman ka. O kahit sabihin pang pinatalino ka, kung wala naman paggagamitan niyang talino mo na yan, may pakinabang ba yan? Kaya lahat pahiram lang. Huwag ariin ang tao nang hindi siya maging sakim.
Huwag ipagmagaling ng tao nang huwag mayabang. Huwag ipagkait ng tao na hindi siya parusahan. Kundi ang lahat ay gamitin mong natural na may takot sa Ama. Nang sa gayon ay hindi ka maging palalong anak niya. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo. Nekkarameneyahanam, nekkarameneyahanam, nekkarameneyahanam. Sino ba ang nanggamitin ng Amay banal na siya? Mayroon bang tao na banal na siya nang hinirang siya? Wala. Lahat nagkamali at nagkakamali. Ang tunay na tao lamang na nagkatawang tao na banal na ginamit ay ang bumaba. Kaya hindi naman pinaniwalaan ng maraming hindi totoo. Kaya ang nagpapakatotoo nakikilalang matwid. Ang hindi nagpapakatotoo ayaw tumanggap sa matwid. Kaya't ayaw tumanggap sa matwid, sanlibutan ang hanap. Kapag masanlibutan at makasanlibutan ng tao, mas malamang ang katauhan. Kaya alina mga mahal ko, gawin niyong kalahati. Kalahati sa sarili mo, kalahati sa kapwa mo, kalahati sa mga bagay, kalahati sa pagkain, kalahati sa pagtanggap kanino man. At 100% magagawa mo ang sa ama mo. Sapagkat pinarti mo, hindi mo sinolo. Kaya ang nagpapahalaga sa sarili, siyang nawawalan. At ang naghahandog ng sarili, siyang nagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Nekkarameneyanam, nekkarameneyanam, nekkarameneyanam. Buhay po ba ang Diyos? Sino po ba ang gumawa ng tulay na agad ay natapos? May ginawa po bang tulay kahit maiksing tulay ay sandali tapos? Isang araw natapos? Isang buwan tapos? Maliban na nga lamang kung balsa o kawayan yun. Yung tambo kaya, sandali lang yan, ano? Subalit kapag simento at matibay, may mga bakal, aba, buwan at saka taon, ano? Mga mahal, Pawang katotohanan, kapag hinanap mo ang daan at naging tulay mo yan, hindi pagdaka karaka-raka ay tapos na, na nabalangkas ka at binuo ka ng Ama. Sapagkat habang ginagawa ka, hinahanap ang katibayan mo, ang pagpapatibay sa iyo at pagpapatatag sa iyo, at kapag tapos na, makakadaan na sa iyo ang mabibigat na sasakyan. Alalaong baga, kapag naramdaman mo na at nakilala ang Ama, papetik-petik ka na lang, sabi ng tao, sapagkat nasaktan ka na. Alam mo na kung paano masaktan. Hindi mo na iluluha ng matagal. Nahirapan ka na, hindi ka nadadaing. Natikman mo na yan. Kaya pag nahirapan ka, sandali lang yan. Aba, naranasan mo na kung paano yung mga kapwa mo tao, kaya hindi na iba sa'yo yon. Wala nang bago sa'yo yon. Lumang-luma na. Kaya bakit maapekto ka? Kung totoo ka. Mga mahal, katotohanan, katotohanan ang tinuturan ko, sumainyo ang kapayapaan. Nekkaramenayana, nekkaramenayana, nekkaramenayana. Sapagkat ang marupok ay hindi mapapatatag. Subalit ang matatag, hindi pagdakay, nagugupot, nababagsak. Kaya ang dapat mangyari't maganap sa tao, ang katatagan ng pananalig at pananampalataya, siyang mabuhay na totoo, upang sa gayon, ang tinuturan ko sa harapan ninyo ay mawari-wari nyo at mapagtanto nyo. Pawang katotohanan, walang kabulaanan, at walang kapagpaimbabawan, kundi pawang katotohanan sa magpapakatotoo, ito ang kakamtan. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan. Mahal na mahal ko kayo. Nekkaramaniyanam, nekkaramaniyanam, nekkaramaniyanam. Buhay po ba ang Diyos? Napakabuti ng Ama, no? Katulad sa mga bata, inyong pagmasdan, nag-away ngayon, mamaya magkabati. Subalit yung mga magulang na nag-away, magkabati na yung bata, sila magkagalit pa rin. Sino loko-loka, ang bata o yung matatanda? Loko-loko pa, no? Kaya, kapag kilala mo ang ama, hindi ka patatalo sa mga bata. Kailangan ikaw magtuwid sa bata at ikaw ang magtama. Subalit, hindi ka pananaigin ng masama. Mga mahal, maging ugali niyo yung bata para nang sa gayon, galitin man kayo ng kapwa niyo, mamaya'y babatiin niyo na.
Ano man ang sabihin sa inyo, belat ka. Belat ka rin, sabi naman. Mamaya, magkatawa na na, wala na. Pag may candy, gusto mo? Eh, yung matatanda, hanggang mamatay eh, kaya hindi ko babatiin yan. Eh, sino naman ang tinakot nila? Yung kapwa kaya hindi binati o ang sarili nila kawawa? Maliwanag ang tinura ng Ama, kung di ka marunong magpatawad, hindi kita patatawarin. Buhay ba ang Ama? Kaya, kung minsan ang tao, tanong ng tanong, eh ba't kaya kabait ko naman? Mapagbigay naman ako, tumutulong naman ako. Eh bakit kaya paladasal naman ako, palasimba naman ako? Eh ba't kaya ganito pa nararamdaman ko? Eh ba't kaya ang dami ko pang pinagdadaanan na parang mamamatay na ako, hindi na ako makaulagpos? Bakit kaya? Suri mo puso mo. Baka meron ka pang hindi napapatawad. Meron ka pang hindi napapatakas sa puso mo. Na matagal mong kinukulong, kinukuyom, ayaw mong pakawalan. Sino dinadaya mo? Magandang umaga po, mga mahal ko. Buhay ba ang Diyos? Buhay ba ang Diyos? Napakasarap ng walang nananahan, kundi ang mabuti at pagmamahal. Subalit, kahit maliit na buhangin ang nandyan pa, hindi ka pa rin makaluluwag sa hininga. Bakit? Sapagkat ang tao'y hambing sa buhangin, walang timbang. Eh, yun ang nagbibigay galit sa'yo. Pares kayong walang timbang. Kaya pares kayong ipa ang kahambing. Lumilipad. Lumilipad ng lumilipad, tinatangay ng hangin. Kaya hindi kayo, kayo-kayo. Hindi kapwa makatakas sa damdaming masama. Mga mahal, kay buti ng Ama, tandaan ninyo. At ang kabutihan niya ay hindi niyo mararamdaman kung hindi niyo nanamnamin at di niyo dadamhin. Kung ang lagi niyong dadamhin ay ang damdamin ng kapwa niyo at damdamin ninyo, hindi mananaig ang damdamin ng Ama sa buhay niyo. Subalit, huwag niyong panaigin ang damdamin niyo bilang tao at mararamdaman niyo,